Hello po, kumusta po kayo? <laughs> Hello, for today's video pala magluluto tayo ng sago. Ano nga ba yung sago? Hindi ko alam, manood ka na lang nang malaman mo. Yan, finished product na agad oh. So, thank you for watching. <laughs> So yun, gagawa pala tayo ng salad for today's video. Ito yung mga sangkap niya, fruit salad, dalawang lata. Yan, isang nata de coco, cream, kinemeng cream. So ito nga pala is pangalawang kulo na. Actually, hindi namin talaga alam kung paano magluto ng sago. Kaya ang ginawa namin, nanood muna kami sa YouTube kung paano yung gagawin. So, unang step nga niyan eh, kailangan ano siya, papakuluan mo lang. Papakuluan mo siya dalawang beses. Kaso yung unang kulo niya, hindi ko na binidyo. Yung cellphone ko kasi lowbat na. Bali, nanghiram na lang ako ng cellphone sa kasama ko. So yan, nilagay na yung tubig saka yung sago. Kanina pa naman yata nilagay. Yan, hahaluin mo lang siya ng hahaluin kasi kung hindi mo siya hahaluin, magdidikit-dikit siya. Tapos baka hindi man masusunog kaso magdidikit-dikit kasi siya. Kaya kailangan haluin mo siya ng haluin. Ewan ko ba ba't kailangan haluin? Pagdating naman sa tiyan, sama-sama din. <laughs> Charis! Mega Narn! <laughs> So yun, wala tayong tigil ng kakahalo. Itong sagong to ilalahok to sa ano eh, sa fruit salad. Naisipan kasi nung kasama kong mag fruit salad. Sabi ko, wala naman akong pera eh. Gusto mo, ikaw na lang bumili lahat. <laughs> Huwag ganun, nakakahiya naman, kakain ka rin naman. So yun, bumili nga kami, nag-share-share kami sa pambili. At yun, syempre binudget muna namin yung pambili namin. Tiningnan muna namin yung mga presyo kung magkano. Bali, tatlong tindahan or apat na supermarket yata yung napuntahan namin para mabili lahat yan. Kasi yung iba kasi mahal yung presyo. Yung iba naman mura. So kung saan mura yung item na yun, doon namin bibilhin. So yun, pagkatapos naming mabili lahat, umuwi na kami. Tapos yun nga, nagpakulo na kami itong sago. Kasi dito matagal eh. Sago pa lang yan. So yun, inumpisa na nga pala ng kasama kong buksan yung isang fruit salad.
Hindi pala easy open yung nabili namin. Kaya ayan, ang hirap din niyang buksan. Gagamit ka pa ng itak. Itak? <laughs> Di naman. Kutsilyo lang ginamit namin. So yun. Binuksan niya na yun. Tagal ilagay oh. Ano ba naman yan? Ang bagal-bagal yun, nilagay na. Sabi niya. Bagal kasi maglagay nung kasama ko eh. Charis. <laughs> So yun nga, yan, nailagay na yung unang isang lata. Isang latang maliit. Bali, dalawang lata yan eh. Yung pangalawang lata, oh, nilagay niya na rin. Alam nyo ba, nung mga bata pa kami, kwento ko lang sa inyo, no? Nakakatikim lang kami niyan. Pagka Christmas, New Year, minsan hindi talaga. Kasi alam mo yung panahon dati na mahirap talaga ang buhay. Hanggang ngayon naman mahirap pa rin ang buhay. Pero at least kahit papano nakakatikim ka na ng mga ganyan. Kasi may trabaho ka na. Huwag ganun. Siyempre, nung mga bata pa tayo, ang may trabaho lang sa atin, magulang natin. Tayo, siyempre, mga nag-aaral pa tayo. At ang kinikita lang ng magulang namin, sapat lang sa amin na pangkain sa araw-araw. Walang merienda siguro. Hindi ko na pati tanda eh, matagal na kasi eh. Pero alam ko, madalang, madalang talaga kaming kumain yan. Kasi nga, siyempre, isang kahig, isang tuka lang din naman ang pamumuhay namin nung panahon na yon. Hanggang ngayon naman, parehas lang. Ewan ko ba, parang hindi naman nagbabago. May trabaho o wala. Huwag na lang kaya ako magtrabaho. Charis. <laughs> So yun nga, alam mo yung masaya ka na pag nakatikim ka niyan or may nagbigay sa'yo ng salad. Normally, ginagawa namin dati salad pa nga, hindi yung fruit salad na ganito talaga. Kuha ka lang ng buko, tapos gatas. Ah, may halo din pala yun ng mga fruits-fruits, no? Pero bakit tinawag lang siya na buko salad? Di ba pag buko salad, buko lang? Charis. <laughs> Ang dami mong alam, Raymond. So yun nga, nailagay na pala niya yung ano, yung bali may sweet corn din, isang lata. Din yung nata de coco with the ano, with pakulay-kulay pang pula. <laughs> Sana all pula. So yun, nilagay na pala niya. Anong kasunod nito? Tagal naman maglagay nung kasama ko. Ah, yun, yun pala, pinapatulo niya na yung nata de coco. Ikaw naman, Raymond. Advance. So yun, nilagay na yung nata de coco. Hindi ko alam, nalagay na rin siguro yung cream dyan. May cream pa yan eh. Actually, may nakalimutan pa nga kaming isa na ilagay sana dyan kasi last time gumawa kami is ano, may keso, yan, mga fruit salad, condense, kung ano, sugar, may sugar pa yata nilagay. So yun pala yung sago. Yun na yung ano, matagal na pinapakuluan namin na sago. Yan, nilahok na namin dyan. Yun, ganyan lang. Ang dali lang palang gumawa. Pera lang kailangan. <laughs> Sana mapanood nyo to. Sana naman tapusin nyo yung video pag nanood kayo. Ang hirap-hirap kaya mag voice over. Di ko nga alam kung anong sasabihin ko sa video to eh. Paki-comment na lang din kung anong say nyo sa voice over ko. <laughs> Charis. Charis Peko. Charis Wiset. Nag-edit na ako ng ano, nag-voice record na ako dun sa isang ginagamit kong apps, puta. Kaso yung may background music, eh, hindi pwedeng ganun kasi makaka-copyright claim yung itong video yung i-upload ko eh. Kaya hindi pwede. So yun lang, hinalo-halo na pala nung kasama ko. So yan. Oh, nilagyan niya pa ng konting gatas yata. Naalala ko tuloy nung mga bata pa kami, yung ganun, yung lata na ganun. Di ba may mga tira-tira pa yun na gatas sa gilid-gilid? Ginagamit namin yung daliri, di ba yung parang dinidila-dila, di ba nakakamiss din yung pagkain-kain ng ganun, no? Yung mga tira-tirang gatas, ilalagay mo sa tinapay, ganyan pala. Sarap ko yun, nakakamiss ko yun, yarn. Charis, Pimpengko, na ngayon ay si Jake Zyrus na. <laughs> So, it's almost done. Sorry, English yarn. So, yan. Halos patapos na rin po yan and nakaready na rin naman yung lagayan. Nahugasan ko na rin yung dalawang Tupperware. Tupperware? Tupperware lang, lock and lock na maliit. So, siguro good for one day to sa amin. <laughs> Tatlo din kasi kami mga ano, kakain yan. Sometimes, sometimes lang naman, hindi man laging yun ang kakainin namin buong araw. So, ito na pala yung finished product natin. Salamat sa mga nanood at nakinig. Tapusin nyo ang video ha. Thank you. Bye-bye.